Kumusta mga buddy, mga master? Magandang araw sa inyo mga buddy. Si REMARZ Vlog nga pala ito. Alam ko maraming nakapanood nito, yung babae nang galing sa Imbornal, yung nakatanggap ng eighty thousand. Sarap ng buhay, no? Galing mismo sa pamunuan ng D S W D. Ito panoorin nyo mga master. Tignan nyo si ate. Araw-araw nagpapalimos dito sa kalsada para lang may makain. Sigurado hindi makapagtrabaho na ng maayos ito. Tingin ko lang, mas deserve ni ate makatanggap ng eighty thousand kumpara naman dun sa babaeng galing sa Imbornal. D S W D Secretary Ginoong Rex Gatchalian, sir. Baka po gusto niyo makita ang kalagayan ni ate. Nandito lang po yan, sir. Araw-araw nagpapalimos sa San Antonio Valley one, Parañaque. Ayan mga master, tignan nyo. Kawawa si ate, sobrang laki ng bukol na nasa liig. Sana matulungan to ng D S W D. Mga master, pakishare po ng uh, video natin para makarating po sa pamunuan ng D S W D para ho makatulong tayo kay ate. Uh, sa, sa dun po sa mga gustong tumulong, uh, pwede ho nyo siyang makita araw-araw. Nandito siya sa Parañaque. Dito lang sa Baliwan. Dito lang ho siya nagpapalimos araw-araw. Yun, maraming salamat mga master. Ingat po tayo lagi sa biyahe.